Raffle dito, ate?
three thousand.
three thousand.
Tapos two thousand, one thousand.
Special raffle. So, ang magpapalawal ikaw, ate?
<laughs> Eh, kayo po ang mag-ano.
Ay,
Wala. Kayo po ang magbabayad, hindi po ako magbabayad.
so, ito, binibenta. Ito, ito na. Naka, naka-vlog na ako eh. So, ito ay one dollar each. So, mapapanalunan ay three thousand dollars. Isesend natin kay Ate Nemia. So, ika, lalagay natin na katunayan na ikaw mag, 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 uh, magpapalawal.
<laughs> Wala po akong pera.
<laughs> What's your over?
Ba't mo ako palalaluwalin?
Aba.
Meron ba kayong B L?
Opo.
Magkano isa?
three dollars.
So, three thousand first prize, two thousand second prize, then three thousand, one thousand first prize, plus five consolation prizes of one hundred and five consolation prizes of
Ah, plastic. Plastic po ba ang gusto?
one hundred fifty each. Special raffle in honor of San Lorenzo Ruiz and San Pedro Calungsod. Tama ba?
Mm-hmm.
Mm-hmm. Ayan. Sige, bilhin tayo ng ticket oh. Two dollars na lang each. <laughs> Kumita pa. <laughs> Ah, two, di, two dollars each. Wala na pumansin sa akin. <laughs> Bra, two dollars, kikita ka ng one thousand five hundred. Bakas palagi. Yeah, joke lang. Kumita pa ako. No?
Te, ba't wala na sa box yung mga sabon mo?
Ay, nabasa po kasi yaan.
So, ano ang porsyento na manalo kami ng raffle ticket na first prize? Sige, paliwanag mo ate. Kasi binebenta mo ako eh. Oh, sige. Oh. Mm. Sige na, parang ako, paliwanag ka.
<laughs>
Bago kami bumili ng Goya at kung ano man.
Hindi, hindi ko alam kung ilang porsyento bago kayo <laughs> manalo.
Oh, tapos.
Baka ano lang, siguro.
So, nakakatawa yon.
Baka fifty percent.
<laughs> Vlog-vlog lang ano, brad.
fifty percent.
Tapos, konti lang manonood. Tapos, ah, fifty percent.
Mm.
Walang fifty percent.
So,
How many?
Oh, wala daw fifty percent sabi ni ate.
hindi, one thousand.
Kasi kung ilang libo yung ticket nila, huwag mo akong tutukan yan.
Oh, ilan, ilan, ilan libo? Sige, ilan libo?
Babasagin ko yan.
<laughs>
<laughs> Siguro, eh, ilan taon na ako nagbablog, hindi pa naintindihan to, di ba, no? <laughs> Kuchi, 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 kuchi. Ah, sige.
Naku ba?
Oh, magkano?
I-delete niyo po yan, mga.
Ay, hindi ko didelete. Isesend ko nga sa nanay mo, tsaka sa mga kamag-anak para nalalaman na rito ka, nagbebenta ka ng ticket.
<laughs>
<laughs> Ilang piraso, ate?
Bilangin niyo na po.
Sino?
Para kayo po sigurado kayo kung ilan yan.
So, isa.
Ako, malalaman.
Ikaw na, bilang. Ito, hawak ko lahat to. O, bilangin mo, sige. O, isa.
Isa, dalawa, tat tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam.
Ate Nemia, dapat ako manalo, ha? Bumili ng ticket. <laughs> O, lima.
Yan, sampu.
Okay, o, sige. Pwede bang, ano, sampu to, so ten dollars. Pwede, bu pwede ba ikaw muna ang palawal, tapos pag nanalo ako, tsaka na lang natin singilin.
Ano ko? Kaya nga po ako <laughs> nagbibenta kasi wala po akong pang-abono niyan.
Oo, okay man.
Pinabenta lang po yan sa akin ni Ate Laila.
Hmm, sayang to. Ma mali mo, manalo tayo, no? So, kailan ang raffle ate?
October six.
October six, malapit na, oh.
Numalay, matamaan to, three thousand to. Pabili ng ticket papunta Pilipinas.
Kakauwi mo lang, oh.
Eh, gusto ko na umuwi uli. <laughs>
Umuwi na naman.
Oh, chiko, chiko.
Kakapasok nga lang, nagtatanong na, bakasyon na daw, bakasyon na ulit.
Oh, nagbilang na nga ako ng Christmas. one hundred nine days na ng Christmas na eh. Oh.
Kaya,
Wala na?
Tapos pagkatapos nun, eh, hinihintay ko na mag-June para uwi na uli.
Ako baka mababiral ako, nagbebenta ako ng ano, <laughs> ng, ng raffle ticket.
Diyos ko naman, eh, kaya mo ba yung nakikilala ka sa buong mundo?
Diyos ko po!
Ah, kuchi, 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 kuchi.
Diyos ko, sabi, pinapabenta lang ako at
Okay.